Nanawagan ng Kamara sa Agriculture Department na paigtingin pa ang mga hakbang para maibaba ang presyo ng bigas at iba pang pangunahing bilihin sa bansa, lalo na ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Sa pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food, napuna ng mga mambabatas kung bakit hindi pa rin stable ang presyo ng bigas kahit nagdaan na ang harvest season at nagpataw pa noon ang gobyerno ng price cap. Ayon kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kailangan ng matugunan ang sitwasyon, lalo pat ipinangako naman talaga ng DA na bababa na ang presyo ng bigas. Giit ni Tulfo, pati itlog at iba pang basic commodities dapat ay mapababa na rin ang presyo dahil ito rin ang hiling ng ating mga kababayan. Tiniyak naman ng DA na gumagawa na sila ng paraan hinggil sa bigas. Sinabi naman ng National Food Authority na dapat ay mapalakas pa ang produksyon at tinutugunan na rin naman nila ito sa pamamagitan ng importasyon.
Secretary Tiu Laurel siguro to look into this immediately kasi magpapasko po, Secretary, we need to check the prices of rice kasi po pwede naman pala, namamanipula lang po sa mga oras na ito, namamanipula lang po and somebody's making money, yung po mga middleman, yung po mga rice traders, they're the ones who are making money.
No, ang recommendation natin sa presidente for immediate, no, we have also for the next cropping season, no, to expand production under the National Rice Program. But in the meantime, we're trying to expand supply. No? NFA buying local will not expand supply. No? It will be coming from the same pools. We're going to have initial shipments from India within this month of December.